Hey everyone, kamusta po kayong lahat? Pasensya na po na na-late ako. Ang dami po namin ginawa ngayon today. Maraming salamat po sa client ko na nagpadala <laughs> ng first anniversary namin dahil kilala niya na ako. And maraming salamat. Yung araw kasi nang kilala niya ako, nag-celebrate siya. So nakaka-touch yung mga ganun na tao. Ano? I love you, ma'am. Maraming salamat. And more blessings to come. More happy your heart. Sa mga taong hindi naging totoo sa'yo, sana ilayo ka ni Lord sa mga tao na yan. At yung mga taong nagmamahal talaga sa'yo ng tunay, ilapit ka ng Diyos. At more blessing po talaga naway, pati yung alaga mo, inshallah, hahaba po ang buhay niya. So, nagulat ako, meron talaga akong ganun parang tao na importante para sa kanila yung araw na nakilala nila ako. Maraming, maraming, maraming salamat, ma'am. At sa mga hindi po na-replyan, baka po fake account or dummy account, naka-lock profile po yung inyong mga account, okay? So, meron po kayong 2 of coins, ano to? 7 of wands, 8 of wands, Ace of coins, 4 of coins, to, sorry, 9, King of Wands, King of Wands, okay? Wow. May nakikita ako yung mga determinasyon mo, maaring dumaan ka sa dagok ng buhay. Okay? Kumbaga, hindi ka happy rich kid, yung mga ganon. Dumaan ka sa pagsubok. Okay? Nakikita ko yung past life mo din na hindi ganon kadali. Okay? Ano ba to? So, hindi ganon kadali po. But, sabi ko nga, lahat ng kasipagan mo, unti-unti na yan makikita mo yung resulta. I know dito parang ang dami mong trials. Ang dami mong pinagdaanan, even your kamag-anak, pamilya, dinadown ka. Ito yung masakit, ano? Sino pa yung pamilya mo, ano mo, sila pa yung nanda-down sa'yo. Okay?
The Star, the Empress. Bakit ka umiiyak? Ito yung current energy mo. May umiiyak. Bakit? Okay. May umiiyak eh. Page of Coins. The Justice. The World. Oh. Four of Coins. Five of Coins, sorry. Magfo-focus ka sa ngayon sa sarili mo. Take your time. Maaaring magpasalon ka. Maaaring ititreat mo yung family mo kumain sa labas. Or nangyari na to baka kahapon, lumabas ka. Or meron ako nakikita na parang self-love. Okay? Magfo-focus ka. Tama, tama. Anuhin mo yung ano mo, yung sarili mo. Huwag mong kakalimutan na kailangan mo rin mag-unwind. Mag-relax ka if may day off ka. Siguro kailangan mong magpahinga, matulog ng maayos. Pero kung wala po tayong budget, huwag masyadong magasto. Okay? Saktuhan din po natin. Huwag po sobra. Okay? Yan. Huwag po sobra. So, the Star, Six of Wands, the Empress, and the Justice. So, pagdating naman po sa career, mukhang mag-grow ka. Para kang ano, roses. Oh, speaking of roses, bumili kayo ng roses bukas. Anong oras ngayon? Ay, araw, October Thursday. Kailangan natin yan on Friday. Roses, kahit mga tatlong leaves, yung tatlong ano lang. Kung gusto nyo ng marami, nasa sa inyo po yon. Pwede po kayong bumili. Friday. Okay? So, pero ikakat nyo yung mga matinik. Tanggalin nyo po yun. Ikat nyo lang. Then, southwest, ilagay nyo po yun sa southwest para sa mga single at yung mga namomroblema sa love life. Then, bibigyan ko ng rituals ngayon or bukas. Pwede bukas naman, pwede naman po yun. Bubuhayin natin po yun. Itatapat nyo po yung cellphone ninyo para mabasa po yun, babasahan ko po yung roses na yon. Okay? Then, lagyan nyo ng paracetamol. Arte ko ngayon. Ano ba yan? <laughs> Para. <laughs> Ay, nako. Yung paracetamol, ano ba tawag doon? Baliin nyo lang. Tapos, basta mag-search lang kayo, paano, ano yung ilalagay sa roses para matagal. Sa Middle East kasi ang ginagawa ko yung Panadol. Pinuputol ko po yung linalagay namin. So, nagtatagal yung life ng roses. Okay? So, every Friday po kung gusto nyo, pero kung ayaw nyo naman po, wala naman po namimilit sa inyo. Okay? So, mamaya or bukas, magbibigay po ako ng prayer. 2 araw po yan, ipi-play nyo po yun. Okay? Para mabuhay po yung roses. Okay, so, ang ganda, maganda yung career, outcome, pera, answer prayer, breadwinner ka sa family, mukhang rinerespeto ka nila. Okay? Kasi masyado kang mabuting tao, good heart. Okay? So, ano yung blessings? Actually, blessings na to, sinagot ka na eh. Na doble lang, tingnan natin pa. Baka meron pang gustong magsalita, yung mga angels nyo yan. Lord, Yara, bigyan nyo po sila ng blessings, gulatin nyo po sila, ma-sold out po ang kanilang paninda, <clears throat> makilala po ang kanilang business, makilala po sila sa kanilang trabaho, promotions, kadagdagan ng sahod, kaperahan, gawin niyo po silang maswerte. Lahat ng anghel sa kalangitan, inuutusan ko po kayo, nilalapit ko po ang tao na ito. Maraming salamat. Okay, so self-destructions. Okay, sige. Four of Cup. Pwede naman yan. Sige lang. Blessings. Wow. Aha. Wow. Sa mga single dyan, maaaring makakakilala kayo ng new love or support, ano, bagong support, pagmamahal. Yan ang blessings mo ngayon, kaperahan. Meron celebrations, may nakikita akong honeymoon na magaganap. <laughs> Okay? Possible po yan na yung love attractions mo sa isang tao na ito ay mukhang makakatulong sa'yo. Meron din mga kaibigan, maring babae, lalaki man yan na makakabigay po ng tulong sa inyo. Okay? Hindi lang po ito love life. Okay? So, tingnan natin yung sa person mo. Sana wala naman yung mga... Ay, nako. Magpa-reading po kayo. Kung hindi kayo pinapansin ng person ninyo, meron po tayong balisa sa reading. Babalisahin po natin sila para kakausapin ko po sila sa isip.
Sa mga sobra ang problema, maring bracelet po sa inyo or perfume or anything. Ano to, paalaga or bracelet. Okay? Kapag malala po. Yan ang mga ino-offer ko po sa kanila. Yan po ang ino-offer ko sa kanila. Pero mas maganda po talaga na i-try nyo muna magpa-reading. Paglaanan nyo po talaga yan. Okay? So, please be good sa admin ko. <laughs> Pag hindi nila magustuhan yung attitude mo, bahala ka, ibablock ka nila or hindi ka nila <laughs> papansinin. Okay? So, pero kung mali naman yung admin ko, pinagsasabihan ko naman sila, huwag kayong mag-alala. Okay? So, tingnan natin. Anong energy ng person mo? The Hangman. Naka-reverse pa si Hangman. Stuck din siya sa'yo. Stalking. Pinagmamasdan ka niya sa malayo. May nakikita ako na pinapahirapan siya ng third party. And I think talagang may kakayanan yung third party magpaalaga. Kaya niya. Yes. Kayang-kaya niya. Okay? Wait lang, may tao sa bahay ko. Sam? Sam, may tao sa baba. Gisingin mo na ngayon si Jane. May tao sa baba, bilisan mo. Okay, so, kaya to nag-cheat or nagloko, meron involved na kaibigan. Nagbe-brainwash sa kanya or kamag-anak. Okay? Or bakit ganyan ang pakikitungo sa'yo ng tao na yan? Meron ako nakikitang ganon na energy niya. Okay. Four of Swords, the Star, Okay, I think may nakatagong cellphone or account. Siguro nag-away kayo, meron siyang dummy account, meron siyang nakikita mo na Facebook's relationship or dating apps, anything na maring nahuli mo ito. Maring naliligo ito, during naliligo or natutulog, nagbabanyo, anything, nahuli mo, na-cut mo siya, or ganun po yung nangyari sa inyo, okay? So, meron po ditong nakikita kong na may mga taong nakapaligid sa kanya. Wise naman tong person mo. Even though na meron taong pangit yung gumagawa sa kanya, pero wise siya, smart pa rin siya, marunong siyang lumaban, okay? So matalino yung tao na ito, siguro meron siyang madidila. Halimbawa, real estate yung person mo, nagbebenta ng lupa, makakabenta siya. So, parang mauutakan niya yung mga kasama niya. Okay? Yan. So, dito naman sa star and wish of fulfillment to eh. So, ang ganda ng cards niya. Meron siyang the star and the moon. So, meaning, napaka-balance ang kanyang energy ngayon. Relax yung mind niya, tiwala siya na meron mangyayari pa. Magiging maayos pa rin lahat ang kanyang ginagawa. Okay? So, even though nag-suffer siya ngayon siguro sa financial or sa career, makakabawi pa rin siya. Okay? Queen of Wands, Three of Pentacles, King of Wands, Wheel of Fortune. Okay. Huh. I think nag-aaway sila ng third party. Okay? May siguro meron ditong tatay, kapatid o anak or something na nag-uusap. Ina-advisean siya na mali yan ginagawa mo, mag-isip ka ng tama, magdesisyon ka ng tama. Yun yung ano, yung nangyayari ngayon. Okay, Queen of Wands, family, and I think meron sa pamilya niya na may alam, meron siyang ginagawang mali sa inyo. Okay? Parang alam to.
Yes, parang alam po. So, kapag tumataya po sa sugal, yung person mo ngayon, maring mananalo siya. Meron siyang star na tumataya. If, kahit anong sugal, wag naman yung sobra. Kahit pa 20-20 lang o ano, yun. Okay lang po yun. Siguro, halimbawa, meron siyang laban, nagsasabong siya. Ganon. Hindi ako nagpo-promote dito, ha. <laughs> Sinasabi ko lang, may chances. Okay? May magbabayad ng utang sa kanya. Yan. Meron siyang anuhin, aayusin. Okay? So, ano pa yung energies niya? And I think mukhang nagkakalabuan sila ng third party. Merong pag-aaway na ganap. Tungkol ata ito. Baka kung may anak kayo, pinag-aawayan nila yung bata. Nagsiselos yung third party doon, bakit hindi pa makat-kat yung connections mo at doon sa ex mo. Kasi nga, meron pang mga bata involved. Okay? So, kung wala naman kayong connections, even sa family mo or nanay mo, kausap ng ex mo, nagsiselos pa rin to. Okay? So, kung ikaw naman ang third party, manda ka eh. Yung kalaban mo, hindi to papayag. Talagang gagawa to ng paraan para makabawi. Okay? Or magawa ng para makaganti. Yon. Okay? Gusto niya nang umuwi sa'yo. Alam mo, sa totoo lang, mapagmahal ka, maalaga ka, mula't ulo hanggang paa na binigay mo talaga lahat dito sa tao na ito. The best ka. <laughs> Nakikita ko yung ano mo, ang bigat ng puso mo ngayon, nararamdaman ko. Grabe yung binigay mo dito, ang pagmamahal dito sa person na to. Kumbaga, binihisan mo siya mula ulo hanggang paa. In-spoiled mo, hindi ka man mayaman, or kung may kaya ka man, well, that's good. Kung hindi ka man mayaman, lahat ng klaseng pag-aalaga na bigay mo, yun ang hindi niya nakikita sa iba. Okay? Yung pagmamahal mo ay hindi niya nakikita sa iba. The High Priestess and Nine of Swords, namimiss niya na talaga. Alam mo, sorry ha. Ito, ayoko man tong sabihin sa inyo na ayoko naman lagi na nanonood dito yung baka na-spell yung person nyo, pero wala po akong magawa. Baka po talaga i-message to ng universe na sinasabi sa inyo na kailangan talaga ng tulong ng person mo. Ayan o, pinapahirapan po siya ng taong gumagawa sa kanya at gustong-gusto niya nang umuwi sa pamilya niya.
Yes. Kung wala kayong family, maaaring talagang gusto niya na talagang umuwi sa'yo. Okay? Yan. Matapang po ito yung kalaban ninyo. Well, anyway, magpa-reading kayo kung gusto niyo ng tulong ko. Tutulungan ko kayo sa abot ng makakaya ko. But again, hindi pa rin ako Diyos, tao pa rin ako. I do my best para po matulungan kayo. Okay? So, ano pa? Meron tayong pampabalisa. Kung magpapareading kayo, mababalisa natin yan. Kakausapin ko siya sa panaginip or sa kanyang isip. Okay? So, maraming salamat. Ito po ang aking Facebook account. Magpa-reading po kayo talaga. Kasi meron po ditong pinapahirapan na person ninyo. Yung signs ng mga na-spell ay galit, nandidiri sa'yo, ayaw umuwi, ayaw kang kausapin, blinak ka, ayaw ng paliwanag mo. Okay? And ito po yung aking, wait lang. Okay, yes, ito po yung aking Facebook account. Bawal mag-text, bawal, meron pa rin nagte-text. Akala nyo pinapansin ko kayo, hindi ko kayo papansin <laughs> sa text. Kasi ang may hawak niyan, admin ko pa rin. Okay? So, ano tong tawag? Bawal tumawag, okay? Please, Messenger only. Facebook only. Kaya po yan linagay para malaman ninyo na akin po talaga yan. Okay? February 4, February 4 po yan na-upload. Ito po yung cover ko, June 4. Okay? So, hindi po kayo maliligaw, pinapakita ko yung Facebook ko. <clears throat> Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng nagawa mo sa akin. Hindi ko po alam kung paano po magpasalamat sa inyo. Pero simula po nung natulungan niyo ako, unti-unti na pong nagbago ang pamumuhay ko. Una po, naging masaya po ang aking puso. Hindi na po ako umiiyak, nagkakaroon na po ako ng positive outcome. At doon naman po sa asawa ko, nakapag-usap na po kami ng maayos na maging kaibigan. Pero ito po yung napansin ko, ma'am. Nagulat po ako, bakit kung kaibigan po ay madalas po ang tawag niya sa akin. At minsan po, nakakatulog na ako sa kakulitan niya. Nagpapadala po siya ng foods, groceries, at kung ano-ano pa. Ang napansin ko po, ma'am, bakit po parang Liniligawan niya ako. So, natatawa lang po ako kasi talagang alam ko nag-effect na sa kanya ang ginawa nating good spell. Maraming salamat, ma'am. Samantala dati, hindi niya po ako pinapansin at sinasabi niya po din sa akin na pwede po ba daw kaming lumabas this Sunday para naman magkaroon kami ng bonding daw. Naguguluhan po ako pero nag-oo na lang po ako kasi nasa isip ko po talaga ay talagang para sa akin nag-effect na po siya. Masaya po ang puso ko ngayon, ma'am. Walang araw, walang oras na hindi siya tumatawag. Pero tama po yung sinabi niyo sa akin, ma'am, na after ng reading na ito, makakatanggap po ako ng good news. At talagang nashock ako, ma'am. Kinilabutan po ako. Bigla po siyang tumawag na kung pwede, magbati na kami. Pero ma'am, still pa rin na umaasa ako na wala ng gulo sa kanyang family. Ah, ito si ma'am, oo. Ito si ma'am, ayaw kasi siya ng biyanan niya. Well, common talaga nagiging problema yan ng Pilipino. Ang family ay hindi boto. Yan. So, huwag ka mag-alala. Yan, nakita nyo naman, tinawagan na daw siya, parang liniligawan siya ulit. So, congrats sa'yo, ma'am. Unti-unti na po yan, magbabago na po talaga yan. Kasi hindi ko kasi tinitigilan kasi. Hanggat positive ang nakikita ko, talagang kung kaya niyong lumaban, laban natin yung person mo. Pag hindi naman, pero kailangan kong malakas kayo. Pag mahina kasi kayo, walang mangyayari sa ginagawa <laughs> natin. Okay? Kung nakabili na po kayo ng flower or roses, putulin nyo po yung tinik na yon. I-cut nyo lang po, tapos tanggalin nyo lang po yun. Hindi po yung lahat, ha, diba, dito. Di ba, nandito yung tinik. Kaskasin nyo lang po yun para matanggal ang tinik. Then, ilagay nyo po sa southwest. Okay? Roses po na original. Okay? Roses na expensive, maganda po yun. Bahala na kayo kung sa tingin ninyo mura, okay lang po basta yung totoong roses. Okay, bumili po kayo. So, kung ngayon po kayo bibili, i-play nyo po yung ano na to, i-activate ko yan para mabuhay. Then, sa Friday, sa mga bibili pa lang, sa Friday, go. Wala pong timeless po ito. Anything na makita ninyo yung para sa roses, open nyo po ito. Ito yung 4 activations. I-activate niya yung love ng person mo. Okay?
Kung naniniwala ka, salamat. Pero kung hindi po kayo naniniwala, huwag niyo pong gagawin yan. Bawal po ang malungkot na during gagawin ang ritual na yan. Gagawin niyo, ito yung flower, ito po yung cellphone, tatapat niyo po yun. Okay? Dapat po yung energy ninyo ay okay, masaya kayo. Kasi yung energy, yung kamay ninyo, ito yung cellphone, kamay ninyo, na-absorb po yan ng negative. Okay? So, maniwala kayo, malakas po ang negative. So, tanggalin yun sa katawan ninyo. Ingat po kayo. Bye-bye.